Sa Binidayan, Lanao del Sur, sumuko sa otoridad ang isang CAFGU member na kabilang sa mga wanted person na nahaharap sa kasong arson. Si Geneza Garcia sa Blotter.
Sumuko ang nasabing CAFGU member alas sais trenta y singko ng umaga, Abril twenty-three sa Barangay Bubonga, Ranao. Kinilala ito sa alias na Bashet, thirty-six anyos, at residente ng Gandamato, Bayang. Ito'y matapos nitong mapag-alaman ng warrant of arrest laban sa kanya. Humingi ang CAFGU member ng tulong sa dating barangay chairman ng Bayang. Ang warrant of arrest ay inisyo ng Regional Trial Court Branch two, Malabang, Lanao del Sur. seventy-two thousand pesos naman ang rekomendang piyansa ng korte para sa pansamantalang kalayaan nito. Nasa kustodiya na ng Binidayan M P S ang sumukong CAFGU member. Geneza Garcia, IMINDS, Philippines.